So, ayan guys, andito na tayo sa counter. Gihintay lang tayo guys, no, dahil medyo madami pang nakapila. So, ayan, naabutan na tayo ng close. Ayan. So, habang nakapila na tayo dun guys, bumalik pala tayo dito sa ano, may nakalimutan lang tayong kunin. So, ayun, nakapila pa naman.
Justin.
Sobrang haba ng pila. So, ayan, tamang hintay lang tayo guys, no, dahil palapit na naman tayo guys sa ano, counter. So, ayan, ang daming tao talaga guys. Ayan, kasi ano, araw to ng Sabado. So, madaming tao pumupunta sa grocery. Ayan.
Ayan guys, sobrang daming tao. So ngayon, andito na tayo sa counter 3. Ayan. Siya guys. Nakapila na tayo guys. So, daming tao. Maghihintay lang tayo guys, no? At ito yung aking napamili. Ayan, daming chichirya. Ayan, at itong mga biscuits at ano-ano pa yan. So, ayan. Ice cream.
Hi guys! Ayan guys, kagagaling lang natin ng palengke. At ito, may nabili tayo dito guys, isang tray na XL egg. Ayan, 195 ang tray nito guys. Ayan, medyo mura ngayon ang ano guys, ang itlog. At ito, meron tayo ditong ano, gamis. Ano ba ito? Tingnan natin guys, no? Ayan. Meron tayo ditong sour rainbow candy. Sour rainbow candy strips. Stripe. Ayan. Ano, ito guys is 130. So, ang laman nito guys is 30 pieces. Ayan. At binta natin dito guys is 5 piso ang isa. Ayan, dalawang box ang kinuha natin guys. At ito, meron tayo ditong dalawang ano, itong sigarilyo guys. Ayan. At meron tayo dito to chicharon, macaroni chicharon. Bumili tayo guys ng ano, apat lang na piraso guys, no? Para hindi tayo maano. Minsan lang naman kasi may naghahanap nito guys, kaya apat lang kinuha ko. At itong ano, itong ampaw. Ito guys, nabili ko dati guys, nung nakaraang araw is 10 piso ang isang ganito. So ngayon, na bigla ako guys, pag total ni ate is tag 12 na daw ang isa. Ayan, bentahan natin dito guys is isang ganito, isang pack is 15 na, 15 pesos na ang isang pack. Ayan, kumuha lang tayo dito ng anim na piraso guys. Ayan. Ampaw, kasi mahal ang bigas. Kaya siya nagmahal guys dahil mahal ang bigas. Dahil daw po, ang gamit nila dito is yung 7 tonner daw na bigas. Ayan. Anim na piraso, anim na pack. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. At meron tayo ditong konting ano guys, bumili lang ako ng ano, gamit namin sa kusina guys, lamas-lamas. Ayan. Siniseparate ko kasi guys yung gamit namin sa kusina Ayan, dahil ito, medyo mura to siya guys. 150 ang kilo. So, kumuha lang tayo nito ng iilang piraso lang guys. 150 ang kilo nito guys dahil medyo na gamitin lang natin sa kusina. Hindi kagaya nung binibenta natin guys na yung tag 175 ang kilo. Ayan, kumuha lang tayo ng 6 na piraso guys. At itong bawang, 2, 4, 6, 6 na piraso din guys. Ayan. Ito lang ang pinunta ko kanina guys sa palengke. At bumili din ako ng 1 kilo na isda, yung mulmol. Ulam natin ngayon. Ayan lang guys, ang update ko for today. Pumunta ako ng palengke at ito yung aking napamili na ito pambata at itlog, ampaw, itong lamas-lamas, tabawang at saka sibuyas na pula. At itong guys, chicharon at meron tayong sigarilyo dito guys. Ayan. Thank you for watching guys.
So, ayun guys, pagkatapos nating pumunta ng palengke, ito na naman tayo, gagawa tayo ng ice tubig dahil wala na pong laman yung aming freezer. So ngayon, habang gumagawa tayo dyan ng ice tubig, tingnan mo yung kasama ko, yung <laughs> asawa ko guys, nag-movie marathon siya. Nagrereklamo pa nga siya dahil wala daw TV. Kaya yun, dahil po sira ang TV namin guys. So ayan, gawa lang tayo ng ice tubig. So ito pala yung nagawa ko na ice tubig. Tag 3 isa ang benta ko dito guys. Pag hindi pa siya matigas, pwede pa siyang 2 piso yung ice water or ice tubig dito sa amin guys. Isang galon lang ang ating gagawin ngayon guys na ice tubig dahil medyo ano na guys, kapoy. Kapoy dahil marami tayong ginagawa. Yun bang pagkatapos natin mamili at ayun, mga maraming gawain dito sa bahay.
At yun, saka na muna tayo gagawa ng ice tubig na madami. Ayan guys, ipakita ko sa inyo yung loob ng aming freezer. So ayan, yan na lang yung natira namin na ice tubig and dito sa baba is wala na talaga. Kaya bilis-bilisan po natin ang paggawa guys, no, dahil medyo ano, mainit ngayon. Mabenta yung mga malamig, yung ice. So ayan, nakagawa na tayo ng isang planggana at dadagdagan pa natin yan. Nang sa ganun, mapuno natin tong freezer. So, ayan lang guys. Thank you for watching guys.